May mga taong darating sa buhay mo na parang ilaw sa gitna ng dilim. Sa simula parang sila ang sagot sa panalangin mong matagal mong piniliing hindi banggitin. Mapapaniwala ka nilang ligtas kang magmahal at sa piling nila hindi ka mawawasak. Pero ang realidad ay mas malamig kaysa sa mga pangakong binitawan nila habang nakatingin sa mga mata mong puno ng tiwala. Dahil may mga taong aalis at hindi dahil ikaw ang kulang kundi dahil sila ang marupok. Aalis sila sa paraang walang paliwanag, walang babala, walang pasintabi. Parang hindi ka kailanman naging mahalaga. Hindi ka nila iiwanang sugatan sa balat. Iiwan ka nilang duguan sa kaluluwa. Tahimik kang mamamatay sa loob. At ang pinakamasakit sa lahat ay wala silang balak na balikan ka para tanungin kung buhay ka pa ba. At kapag dumating ang gabing iyon, yung gabi na tahimik mong pinipigilan ang pag-iyak sa unan mong basa na, doon darating ang tanong na walang sagot. Bakit? Bakit nila ako iniwan? Ano bang kulang sa akin? Ano bang mali kong ginawa? Ngunit ang pilosopiyang sinauna, ang Stoicism na nilinang ng mga tulad nina Epictetus, Marcus Aurelius at Seneca, ay may mas malalim na tanong. At ito ang tanong na dapat mong harapin kahit masakit. Hindi kung bakit nila ginawa yon, kundi kung ano ang gagawin mo ngayon. Dahil ang tunay na sukat ng isang tao ay hindi nakikita sa panahon ng ligaya, kundi sa mga panahong iniwan siyang mag-isa at pinili pa rin niyang tumindig kahit walang umaalalay. Ito ang sandali ng pagpapasya. Tatanggapin mo bang manatiling biktima ng kanilang pag-iwan o pipiliin mong maging matatag at ipagpatuloy ang buhay hindi dahil sa kanila, kundi sa kabila nila? Reaksyon, hindi pangyayari. Sabi ni Epictetus, "We suffer not from the events in our lives, but from our judgment about them." Hindi ang pag-iwan ang sumira sa atin. Hindi rin ang katahimikan nila, ang pagbabago ng damdamin nila o ang mga salitang hindi na nila binigkas. Hindi ang pagkawala nila ang bumiyak sa puso natin, kundi ang pag-iisip natin na hindi tayo sapat, na tayo ang may mali, na hindi na tayo karapat-dapat mahalin. Pero kung tunay mong uunawain ang sinasabi ng mga dakilang pilosopo, makikita mong ang kalungkutan, ang sakit at ang pighati ay mga anino lamang ng ating sariling paghatol. Ang tunay na kaaway ay hindi ang pag-iwan. Ang tunay na laban ay nasa loob mo, reaction mo, interpretasyon mo, kahulugan na ikaw mismo ang nagbigay. At sa sandaling yon, kapag naunawaan mong hindi mo kailangang laging magdusa sa bawat pagkawala, kapag na-realize mong hawak mo ang kapangyarihang baguhin ang paraan ng pagtanggap mo sa realidad, doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Hindi tayo mga alipin ng damdamin. Hindi tayo nilikha para kontrolin ang init ng emosyon.
o ng malamig na likod ng pagtanggi. Hindi tayo tao-tauhan ng mga aninong iniwan sa likod natin. At lalong hindi tayo ginawa para magmakaawa ng pagmamahal mula sa mga taong hindi na kayang makita ang liwanag sa ating loob. Ang sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang tagumpay mo ay hindi makikita sa paghabol, hindi sa pagbabalik loob, at lalong hindi sa pagpapaliwanag sa taong wala ng intensyon makinig. Ang tagumpay mo ay makikita sa katahimikan, sa tahimik mong paghilom, sa araw-araw na pagpili mong itayo ang sarili mo, kahit walang pumupuri, kahit walang nakakakita. Kapag iniwan ka niya, hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa kanya. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang magmakaawa para mahalin. Dahil ang halaga mo ay hindi kailanman nakabase sa paningin niya. Ang halaga mo ay hindi kailanman masusukat ng mga desisyong ginawa niya. Ang halaga mo ay naroon sa tahimik mong kakayahang manatiling buo, kahit ang mundong bumuo sa iyo ay winasak na niya. Kaya't huwag mong patunayan sa kanya kung sino ka. Patunayan mo ito sa sarili mo. Sa bawat gabing pinipili mong hindi na maghabol, sa bawat umagang pinipili mong muling bumangon, at yan ang bagay na hindi niya kailanman mapapatawad, hindi dahil naging masama ka, kundi dahil naging mas malakas ka. At sa mundong sanay sa mga taong laging humahabol, nakakatakot makita ang isang taong marunong magpatuloy, kahit iniwan. Tumindig hindi para gumanti. Hindi ito kwento ng paghihiganti. Hindi ito nobela ng isang pusong basag na gustong gumanti para lang mapawi ang sakit. Hindi tayo mga karakter sa telenovela na kailangang saktan ng sumira sa atin para maramdaman natin ang halaga natin. Hindi ito tungkol sa pagbabalik ng sakit na natanggap natin. Dahil ang tao na bumabangon para lang gumanti ay nananatiling bilanggo ng taong nanakit sa kanya. At sa Stoicism, walang mas malungkot na kalagayan kaysa sa isang kaluluwang walang kalayaan. Ito ay kwento ng tahimik na pagbangon. Pagbangon hindi para ipakita sa kanya kung anong nawala sa kanya, kundi para sa sarili mong muling pagbubuo. Ito ay kwento ng isang espiritong dati nang nilamon ng dilim, subalit ngayon ay mas matatag, mas tahimik, mas mapanganib sa kanyang katahimikan kaysa sa kanyang sigaw. Marcus Aurelius ang nagsabi, "The best revenge is not to be like your enemy." Kaya kung iniwan ka niya sa gitna ng bagyo, kung pinili ka niyang talikuran habang lumulubog ka, hindi mo kailangang tumalikod din sa sarili mong kabutihan. Hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo sa antas ng panlalamig o pananamantala. Dahil kapag pinili mong hindi maging katulad ng taong sumira sa'yo, ikaw ang tunay na panalo. Ang tunay na lakas ay hindi sumisigaw. Hindi ito nakikita sa mga mapaghiganting salita o sa pagpapakita ng kayamanan, tagumpay o bagong kapalit. Ang tunay na lakas ay ang disiplina. Yung uri ng lakas na kaya mong dalhin kahit walang nanonood, kahit walang nag-aabang. Ang lakas na hindi galing sa galit kundi sa paninindigan. Ang lakas na hindi galing sa paghihiganti kundi sa kalayaan. Ang lakas na hindi sumisira kundi nagpapatahimik. Sabi ni Seneca, "He who takes revenge for his pain still suffers from it." Kapag gumaganti ka, pinapatunayan mong hawak ka pa rin ng sakit. Pero kapag pinili mong hindi gumanti, kapag pinili mong tumindig na may dignidad at katahimikan, doon mo pinapakita na wala ng kapangyarihan ang nakaraan sa puso mo. Kaya't huwag mong hayaang ang sakit ang humubog sa pagkatao mo. Hayaan mong ito ang maging martilyo, pero ikaw ang maging panday. Mahinang boses pero tumatagos sa buto. Alam mo bang sa bawat saglit na pinipili mong huwag mag-text, kahit ang dibdib mo ay parang sasabog sa pananabik, kapag pinipigilan mong ipadala yung mensaheng paulit-ulit mong nire-retype, pero binubura rin kapag sinusubukan mong huwag magparamdam, kahit buong kaluluwa mo ang humihiyaw ng pansinin mo ako, doon ka nagwawagi. Sa tuwing pinipigilan mong silipin kung sino na ang kasama niya, kung saan siya nagpunta kagabi, kung sino ang bago niyang kinakausap, at pinipili mong iwasan ang pagkalunod sa imahinasyong unti-unting sumisira sa isipan mo, doon mo pinapatunayan na hindi ka na alipin ng damdamin mo. Sa bawat umagang gumigising ka, na wala kang natanggap na kumusta, pero bumangon ka pa rin, naligo, nagtrabaho, nagpakatao, kahit mas gusto mong matulog na lang magpakailanman, doon mo pinapatunayan na ikaw ay isang mandirigma. Sa mundong ito na pinapalakpakan ng mga maiingay, ang tunay na lakas ay madalas tahimik. Hindi ito nakakabingi, pero nakakatindig balahibo. At habang siya'y abala sa pansamantalang kasiyahan, habang siya'y natatawa sa bagong atensyon na natatanggap niya, habang iniisip niyang tapos na ang kabanata mo sa buhay niya, hindi niya alam na sa likod ng katahimikan mo, may isang nilalang na muling isinisilang. Tahimik kang nag-iensayo. Tahimik mong pinipino ang sarili mong pagkatao. Tahimik mong itinatayo ang pundasyon ng isang bersyon mong hindi na kailanman babalik sa dati. At ito ang bersyong kinatatakutan ng mga taong umaalis. Ang taong natutong maging buo kahit iniwan. Ang taong hindi na umaasa, hindi na umiiyak at lalong hindi na babalik. Hindi niya yan makikita sa feed. Hindi niya yan maririnig sa mga kaibigan niya. Hindi rin yan makakarating sa mga bagong kausap niya, pero mararamdaman niya yan. Hindi ngayon, hindi bukas. Pero darating ang araw na tahimik siyang titigil sa gitna ng bagong buhay na akala niya ay gusto niya at mapapaisip siya, paano kung hindi ko siya iniwan? Paano kung siya pala talaga? At habang siya ay lumulubog sa what ifs, ikaw ay patuloy na tumataas. Hindi para magpakita, hindi para gumanti, kundi dahil ang tunay na tagumpay ay hindi kailangang i-post. Ito'y nadarama ng buong mundo kahit wala kang sinasabi. At sa panahong yon, wala ka nang kailangang patunayan dahil sa katahimikan mo, naging sigaw ka na.
Malalim na hinga bago isambit, mabagal at mabigat ang bawat salita kapag ginawa mo to. Kapag ginamit mo ang sakit bilang martilyo, hindi para sirain ang mundo, kundi para pormahin ang bakal ng iyong paninindigan. Kapag niyakap mo ang katahimikan, hindi bilang parusa, kundi bilang isang templo ng pagninilay, kapag tinanggap mo ang pag-iisa hindi bilang kapahamakan, kundi bilang daan tungo sa pagkakatao, kapag hindi mo ginamit ang pagkawasak bilang dahilan para mamatay, kundi bilang dahilan para mabuhay muli. Nang mas totoo, mas buo, mas matatag, doon siya magsisisi. Pero hindi agad, hindi sa paraang iniisip mong mangyayari ito, hindi sa eksenang parang pelikula, kung saan babalik siya at iiyak sa paanan mo. Hindi ganon, magsisisi siya sa gitna ng katahimikan, sa sandaling walang kasamang tao, sa gabi na masyadong tahimik, sa oras na maisip niyang hindi ka na niya kilala, na hindi ka na yung taong iniwan niya at hindi ka na rin kayang balikan ng lumang bersyon niyang nanakit sa'yo. Magsisisi siya hindi dahil wala ka na, kundi dahil hindi ka na kailanman magiging sa kanya. Sabi ni Seneca, sometimes even to live is an act of courage. At ikaw, ikaw na piniling mabuhay sa kabila ng pag-iwan, ikaw na piniling tahimik na tumindig, kahit walang nagsasabi ng kaya mo yan. Ikaw na araw-araw bumabangon na parang walang sugat, kahit ang totoo puno ng pilat ang kaluluwa mo. Ikaw ang bayani, hindi mo na kailangan ng tagapagligtas. Hindi mo na kailangang may bumalik para buuin ka dahil ikaw mismo ang muling bumuo sa sarili mo. Ikaw ang martilyo, ikaw ang bakal, ikaw ang apoy. At sa bawat hakbang mo na mas pinipiling manahimik kaysa gumanti, mas pinipiling maghilom kaysa manumbat, mas pinipiling magmahal pa rin ang sarili kaysa hanapin sa iba ang kapalit. Doon lumalabas ang kapangyarihang hindi nila kailanman nauunawaan dahil ang pinakamatinding ganti ay ang hindi paghihiganti, kundi ang pagtahimik na nagbabago ng buong pagkatao. At kapag nakita ka niyang masaya, hindi sa pakitang tao kundi sa malalim at panatag na kapayapaan. Kapag nakita ka niyang hindi na naghahanap, dahil nahanap mo na ang sarili mo, kapag nakita ka niyang lumalakad sa gitna ng mundo, hindi para mapansin, kundi para mamuhay, doon niya maiintindihan. Iniwan niya ang isang taong akala niya mahina, pero hindi niya alam, iniwan niya ang taong magiging walang kapantay. Pambagsak bago ang huling hakbang, hindi mo kailangang itama ang narrative niya. Hindi mo kailangang habulin ang hustisya mula sa isang taong hindi na marunong makakita ng halaga mo. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mata ng sino mang piniling ipikit ang kanila. Dahil ang oras ay hindi palaging nagpapagaling. Pero ang paninindigan, kahit gaano kahirap sa simula, ay siyang tunay na nagpapalaya. At kung darating man ang araw na mapansin niyang wala ka na, wala na ang dating ikaw na laging available, laging umiintindi, laging humahabol. Kapag dumating ang oras na hindi na niya maramdaman ang presensyang dating akala niya ay palaging andyan, Doon siya magsisisi. At sa araw na yon, hindi mo na kailangan ng paliwanag, hindi mo na kailangan ng sorry, at lalong hindi mo na kailangan ng pagbalik. Dahil ikaw, ikaw na minsang iniwan, ay ngayon ang taong pinili ng maging buo kahit mag-isa, at ang kaluluwang pinanday ng katahimikan ay mas matatag kaysa sa puso na binuo sa pansamantalang pagmamahal. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon. Pipiliin mo bang manatiling bihag ng alaala niya o pipiliin mong maging malaya? Hindi dahil lumayo siya, kundi dahil pinili mong bumangon kahit walang nagsabing kaya mo. Malamig, mabagal, mapanatag, pero tumatagos hanggang buto. Hindi natin kontrolado ang iniwan tayo. Hindi natin pinili ang pagtalikod nila, ang katahimikang dumurog sa atin, o ang kawalan ng paliwanag na bumalot sa likod ng kanilang pag-alis. Hindi natin pinili ang gabi kung kailan sila nawala. Hindi rin natin pinili ang araw na hindi na sila muling bumalik. Pero ang totoo, wala naman tayong kailangang kontrolin sa kanila. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailanman makikita sa pagbabalik ng isang taong lumisan, kundi sa kakayahan nating huwag magiba, kahit pa iniwang wasak ang mundo natin. You may leave this life any time. Let that determine what you do, say, and think. Marcus Aurelius. Kaya ngayon, hindi na natin sila kailangang balikan. Hindi na natin kailangang hanapin ang sarili natin sa mga mata nila. Dahil sa panahong iniwan nila tayo, doon natin natutunang ang tunay na pagkatao ay hindi binibigay ng iba, kundi binubuo sa katahimikan. Magpatawad ka, pero huwag mong hayaang lumapit muli ang hindi na marunong pahalagahan. Lumakad ka palayo, pero huwag mong dalhin ang bigat ng alaala sa bawat hakbang. Manahimik ka, pero hayaang ang katahimikan mong puno ng dignidad ang sumigaw sa mundong ito na puro ingay at pagpapanggap. At kung sakaling dumating ang araw na maalala ka niya sa pagitan ng tahimik na gabi at walang kulay na mga alaala, kapag binalikan niya ang mga sandaling tinuring niyang maliit ang presensya mo, doon niya mararamdaman ang pagsisisi. Pero hindi dahil nawala ka, hindi dahil may mas nahanap ka, at hindi rin dahil bumangon ka lang. Pagsisisihan niya ang pag-iwan sa'yo dahil hindi niya kailanman naisip na ikaw pala ang magiging taong kahit ang kawalan ay hindi kayang gibain, na ikaw pala ang katahimikang hindi niya kayang kalimutan, na ikaw pala ang kaluluwang kahit iniwan ay mas lalong lumalim. At sa huli, habang siya ay naiwan sa kung anuman ang pinili niyang mundo, ikaw ay patuloy na tatahak sa daan ng kalayaan, disiplina at karunungan. Hindi para makita ka niya, hindi para marinig ka niya, kundi dahil karapat-dapat kang pumili ng sarili mong kapayapaan. At doon sa wakas, ikaw ang tunay na panalo.
Katahimikan ng malalim na kaluluwa. Kung naramdaman mo to, kung may bahagi ng puso mo na parang may tinamaan, o yung parte ng pagkatao mo na tahimik, na sigaw lang ang naririnig, ibig sabihin handa ka na, hindi para magpanggap na okay ka, hindi para ipakita sa social media na healed ka na, hindi para patunayan sa kanya kung anong nawala sa buhay niya, kundi para buuin ang sarili mo. Hindi mula sa pagmamahal na ibinigay niya, kundi mula sa katahimikan mong hindi niya kailanman nalamang kayang magpagaling. Kaya kung handa ka ng baguhin ang pananaw mo sa sakit, kung handa ka ng yakapin ang disiplina, kung handa ka ng piliin ang tahimik, pero malakas na anyo ng paghilom, kung gusto mong matutunan kung paano hindi magpaalipin sa emosyon, kung gusto mong marinig ang mga boses na hindi ka pinapakalma para lang makalimot, kundi binubuo ka para humarap, mag-subscribe ka, hindi para sa akin, hindi para lang sa content, hindi dahil trending ang video, kundi dahil panahon na para piliin mo ang sarili mo sa paraang hindi mo pa kailanman pinili noon. Dahil sa mundong to na ang lakas ay sinisigaw, ang pinakamakapangyarihang boses ay yung pinili mong hindi marinig, pero mararamdaman nila, at sa katahimikan mong ya, magigising silang lahat.